Sige, balik, balik. Ay! Sige, walay palo, walay palo. Kaya nakuan mo. Ah! Walay palo, palo. Apir. Sige, balik. Sige, ikaw. Aray! Sige, balik, balik.
Mapildi, mapildi.
Ay!
Sakit? Saman?
Gusto ka mamalo, good.
Diyan na lang tatoo. Ato na ang tambalan eh. Atong daghang kapas. Ay, ayun ang naipadol ang imong arya. Ayun na lang na. Ha? Ayun na lang, anak lang ang takaw sandig aron dili na kapalod kusog. Sige, ikaw.
Sige, balik ka, ako ha.
Okay, oh. Ay.
Sige, ikaw po. Ay! Sige. Sige, ako na po.